Habang kami ay papunta sa pagdadalaw sa aming mga kapatid sa pananampalataya, nadaanan namin ang bahay na ito sa gitna ng taniman. Dito ay makikisilong sana kami dahil sa sobrang init ng sikat ng araw. Napansin ko ang dalawang bata na naglalaro na sa kanilang murang edad ay di pa nila alam kung ano ang hirap ng pagdadala ng buhay. Nakakatuwang pagmasdan ang kasiyahan sa mga mata ng batang ito na di alintana ang totoong realidad ng buhay, na sa kabila ng hirap mabuhay sa mundong ito ay hindi mo makikita sa kanilang mga mata ang sumuko sa buhay.
Ano pangalan mo, be?
Wilalo po.
Ha?
Wilalo po.
Wilalo. Ikaw, be, ano pangalan mo?
Daniela.
Daniela.
Napansin ko rin ang kanilang bahay na gawa lamang sa kawayan ang mga dingding at mga biniyak na sako.
Ano ka, be? Magibo kang assignment? Anong assignment mo, be? Ano? Anong grade mo na? Grade 2. Saan ka nag-ieskwela?
Sa toilet po.
Nakakwentuhan namin ang kanilang ama na si Ginoong Daniel. Siya ay isang magsasaka at ang kanyang asawa naman ay kasalukuyang wala ng mga oras na iyon dahil namamasukan ito bilang isang labandera sa kalapit nilang bahay. Nakaka-inspired isipin na isa palang PWD ang kanyang asawa na sa kabila ng kapansanan ay hindi ito naging hadlang para maging isang pasanin sa pamilya. Bagkus ay isang inang huwaran ng kasipagan alang-alang sa mga anak. Sa aming pakikipag-usap kay Ginoong Daniel ay nalaman namin na ilang beses na pala silang napapaalis sapagkat wala silang sariling lupa na mapagpapatayuan ng sarili nilang bahay. Sa sandaling ito ay nagpaalam na kami sa kanila at sinabi namin na babalikan namin sila sa mga susunod na mga araw.
Salamat.